Magandang araw po sa inyong lahat. Lahat ng aking may kaibigang tagapanood ng aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa araw na ito ay magde-demo po ako kung paano po ako nagtatanim ng ube. Dito po sa amin sa Bohol ay mayroon po kaming programa na nagbibigay halaga sa tanim na ube. Mayroon po kaming ubi festival. Kaya sinisikap kong magtatanim ako dito sa aking tahanan ng ube, kahit maliit lang, kasi po hindi masyadong maayos ang tubo ng ube dito sa amin kasi yung lupa namin ay patag. So ang ube po ay karaniwang tinatanim sa mga bulubunduking mga lupain. Pero sa aking tahanan ay nagtatanim po ako ng ube. Ginagamit ko po ang mga recycled materials. So mainam po ito na susundin po ito sa mga taong nakatira po sa mga urban areas. So ang aking pagtatanim po ay ipapakita ko sa inyo. So mayroon na po akong ito planting materials. Ito. Nilalagay ko po sa bakanting sako. Yon pong ube, sa isang taon, isang beses lang po ito tinatanim, no? Yung planting materials po natin ay tumubo po ito tuwing buwan ng Marso o Abril. So mag-harvest po kami dito sa Bohol tuwing buwan ng December. So ang ubi festival po namin sa Bohol ay buwan ng Enero. So yung ube po ay i-cut out lang po natin ito. At saka yung kanyang laman po ay pwede nating ilalagay sa ating mga ulam. Yun pong Kanyang ibang parte po, tinatawag po namin yung parte na diyan tumubo ang talbos, yung tinatawag naming balat ng ube na may mata, doon po tumubo ang kanyang talbos. So yun po ang planting materials namin. Nilalagay lang po namin sa sako at nilalagyan ng organic fertilizer, no? So ito, pakita ko sa inyo, mayroon pang isang tumubo. Yung pong isa, maliit pa po, at sa isa ay mataas na po. So ito lang, dito sa sako, maglalagay lang tayo ng organikong abono o pataba o organic soil, at dito lang natin ilalagay yung ube na pangtanim natin, no? Hintayin nila tumubo natin, tumubo na, at saka natin i-transfer, dadalhin sa area kung saan natin ilalagay. So ito lang, no? Mangyaring tag-ulan na, marami ng ulan, hindi po ito masisira o hindi po ito malalanta kasi dito lang ito sa ibabaw ng lupa, no? Pag tuwing tag-init at saka nangangailangan ng tubig, didiligan lang po natin dito, no? Didiligan lang po natin. So yung moisturity ng lupa na kinakailangan ng ube, ayon pong tamang-tama lang, no? Hindi masyadong basa at di naman masyadong tigang, no? Pag hawakan natin, yun, mayroon na pong enough moisturity, no? Katamtaman lang po. So dito natin ilalagay ang ube, no? Nung unang tanim po namin, yung isang puno po nagkaroon ng laman, no? Nagkaroon ng laman, pinakamaliit po 5 kilo. 5 kilo bawat sako, no? Ito. So, ang ube po ay nangangailangan din ng pag-aalaga, no? Kasi mayroon po ito mga sakit, mayroon po ito mga insekto, so alagaan po natin. So, ang pinakamahalaga po nito ay mayroon po siyang gagapangan, no? So, inihanda natin ang kanyang gagapangan. Ito ang tinatawag nating sanga ng kawayan. Ito, yung sanga ng kawayan. So, ipatatayo lang natin po ito. Kailangan matatag ito at saka matibay para pag mayroong hangin at malakas na ulan ay hindi ito matutumba. So, ang kailangan po natin, mayroon po tayong bara. So, itatayo natin ang kanyang gagapangan.
So ito. Tayo natin. So itong sanga ng kawayan, para po ito sa kanya, no? Para po ito sa kanya. Yung isa naman, oh, yung isa naman, yung isang ube, dito siya gagapang. So yung dito, yung ube dito ay dito siya gagapang. Yan. Ito, pwede pa tayong magdagdag ng organikong pataba dito, no? Para siguradong sigurado na malaki po ang kanyang laman, magdadagdag tayo. So dadagdagan, pwede pa natin itong dadagdagan. So paglipas ng kasi yung ube po ay 6 na buwan ito, no? So kailan po natin harvestin? Video, pag nakikita natin, kasi yung kanyang talbos, yung kanyang vines ay dumami po ito dito, no? Mapupuno ito. At saka yung dahon niya ay dumami. So pag nakikita natin na ang dahon niya ay medyo namamatay na yung iba at saka yung tama na ang gulang, so that's the time na pwede na nating harvestin. So pwede rin nating patatagalin natin ng konti, no? Oh, hindi pa tayo nangangailangan, diyan lang muna ang ube natin. So tatandaan natin na ang ube ay isang taon lang ito. So ngayon, Mayo, so November or December pwede natin itong anihin. So, October pwede na rin kasi Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, October. No, pwede na October. Pwede na nating anihin. So sa Lahat na aking mga kaibigan sa YouTube na nanirahan po sa mga urban areas, sa mga syudad, o wala kayong masyadong lupa, so ito lang gagawin nyo. No? So ito lang gagawin nyo, pwedeng magdagdag kayo, no? Mayroon tayong mga empty sack ng simento, pwede rin ito natin gamitin. Pwede rin natin itong gamitin. So, para po sa lahat na nagnanais na magtanim ng ube, oh, pwede na kayong bumili ng ube sa palengke, mayroon yan. So, yung ibang laman, pwede ninyong kainin. At sa yung parte lang po na yung sa kanyang balat po, makikita niyo yung, kasi hati-hatiin natin yon. So, yan lang po ang gagawin nating planting materials. So, sa pag-aalaga po, titingnan po natin pag mayroong insekto, pwede lang kayong gumamit ng insect spray, no? Kasi pag maliit lang. Pero pag marami kayong itatanim, kailangan gagamit kayo ng pestisidyo. So siguro po nakapagbigay ako sa inyo ng kunting inspiration na subukan nating magtanim ng ube. Kasi pag parang hindi lang natin ito mamalayan, paglipas ng mga buwan ay mayroon na palang laman. So pag purely organic ang nilalagay niyong pataba, pinaka maliit na laki ng kanyang laman, 5 kilo. So 5 kilo, 6 na kilo. So kayang-kaya niyang magkaroon kayo ng maraming ani sa ube, maski diyan lang inilalagay natin sa mga basura o mga empty bags o empty sacks. So hanggang diyan lang po at maraming salamat. Magandang araw po sa inyong lahat.